Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlong high-powered firearms nasamsam sa N P A encounter sa Capiz. Nasawi sa magnitude six point nine lindol, mahigit anim na puna Cebu Province, isinailalim sa state of calamity. Kargamento ng puslit na mga produkto nasabat sa Tawi-Tawi.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang matagumpay na operasyon ang isinagawa ng eighty-second Infantry Battalion sa Capiz kung saan nasamsam ang tatlong matataas na kalibreng armas mula sa mga natitirang miyembro ng Communist Terrorist Group o C T G. Naganap ang insidente noong Setyembre twenty-eight matapos makatanggap ng impormasyon mula sa isang dating rebelde na sumuko sa three oh first Infantry Brigade. Agad rumisponde ang tropa at na-recover ang dalawang M sixteen A one rifles, isang M six five three rifle at iba't ibang personal na gamit na iniwan ng mga tumakas na rebelde matapos ang engkwentro. Ayon sa militar, malaking tulong ang naging pagbabantay ng mga residente na magbigay ng impormasyon ukol sa kinaroroonan ng mga armas. Sa kabuuan, anim na high-powered firearms na ang nakumpiska ngayong taon sa Central Panay, isang patunay na patuloy ng humihina ang puwersa ng C T G sa rehiyon. Lumampas sa anim na po ang bilang ng individual na nasawi sa magnitude six point nine na lindol sa Cebu ayon sa Department of Health o D O H. Sa Bogo City, Cebu pa lamang kung saan naitala ang epicenter ng lindol, naiulat ng command center na nasa tatlumpu ang bangkay na nasa Bogo City Hospital. Mahigit dalawampu naman ang naitalang patay sa San Remigio, sampu sa Medellin, habang meron ring naiulat na nasawi sa mga bayan ng Tabuelan at Sugod. Isinailalim na sa state of calamity ang buong lalawigan ng Cebu habang nagpapatuloy ang rescue and retrieval operations sa mga apektadong komunidad. Gayon din ang pagresponde sa daang-daang sugatan. Samantala, nagpaabot na ng pakikiramay si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga pamilyang nalagasan ng kaanak sa lindol. Tiniyak din nito ang presensya ng mga sangay ng gobyerno para magbigay ng tulong at suriin ang pinsala ng lindol at mga aftershock. Nasabat ng Western Mindanao Naval Command o W M N C ang isang malaking kargamento ng ipinuslit na produkto na pinaniniwalaang nagkakahalaga ng milyong-milyong piso sa Sitangkai, Tawi-Tawi. Ayon kay W M N C Commander Rear Admiral Constancio Arturo Reyes Junior, nangyari ang operasyon nitong Lunes malapit sa Pandukan Island, Pangutaran, Sulu. Habang nagsasagawa ng Maritime Patrol, namataan ng B R P one Magluyan P C three nine two ang kahoy na bangkang M L Fatima Rads na Juliet na nakadaong sa isang luok. Natuklasan ang kontrabando mula Malaysia na kinabibilangan ng three thousand sako ng bigas, four hundred bag ng asukal, two hundred kahon ng biskwit, three hundred kahon ng noodles, one hundred kahon ng bottled water at ilang kahon ng kape at toyo. Dinala ang bangka at kargamento sa Naval Station Romulo Espadalion sa Zamboanga City para sa turnover.
Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.